Good morning, guys.
Morning.
Taba ko na.
Yan.
<laughs> Good morning. Saan tayo pupunta?
Sa McDonald's na McDo.
Magmamakdo kami, guys.
My, toy, my toy.
Hindi. Magbe-breakfast na kami, guys. Kaya si Kuya Ace galing akong duty. Tapos, ayun lang. Mag-ano lang tayo, McDo-McDo. Kasi hindi nagluto. Charot! <laughs> Ah, ina to.
Nag-enjoy lang si Mami, guys. Eh, joke lang.
Hindi.
<laughs> Hindi, siya, practice na din, practice.
Mag-road trip. Road trip lang tayo, guys. Yeah, para masanay tayo, guys.
Second test drive na yung Mami, di ba?
So, let's go, guys. Ba't ang tigas niya? <laughs> Ito walang wala pa.
Tapakan mo yung brake, Mami.
Napaka ko na. Okay. <laughs> Akala ko wala. Okay, guys. Let's go. Alright. Lambot siya. Lambot. Takot ako. Charot lang.
Lang, insured naman, Mami. Joke lang.
Wag. Oh my God. Mauulit.
Oh my goodness.
Meron ditong ano, humps.
Oh my God. That,
Ayan, nasa kami sa McDo.
Yan guys, malapit tayo sa McDo. Naka-race mode si Mami.
Na!
2 minutes lang, <laughs> di joke lang.
2 minutes lang ba tayo? Hindi, oh. 5 minutes away to, guys.
No, 5 minutes lang.
Sabi ng truck.
Dad.
Ooh, Dollar General.
First time mommy pag-drive.
Kita mo, Mami. Mami, mali ka ng turn. Ha? Tingnan mo, Mami.
Oh my God, Dollar General kami.
Oh, di Mami.
<laughs> Akala ko mag-shopping kami.
Sige, sige. Oh, ikot mo na, Mami. Sige.
Asan ako iikot?
Kahit saan, Mami. Kahit sa Dollar General ka na umikot. Dollar General ka na umikot.
Oh my God.
Hala, taranta na, taranta.
Narattle ako. Narattle ako, guys.
Oh, Dollar General na kami, guys.
<laughs> Nagpanic na ako.
Oh, oh, U-turn, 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 U-turn.
Shuka. Wait lang, Dad. Kaya ko to.
Kuwang-kuha sa camera, Mami. Nakita ka, Mami.
Oo nga.
Oh gosh.
Oh gosh, sorry guys. Akala ko dito na. God, sorry.
Ayan, guys. Practice siya sa Grand Highlander.
<laughs> Oh my God. Akala ko Dollar General tayo, guys. Eh.
Kaya nga may maps, Mami. Binilagyan lang natin, no?
Pwede na ako dito, Dad?
Oh, wala ka na. Kaya mo na yan.
Oh my goodness. Tapos hinto ako dyan.
Ito na yung dashcam natin.
Oh gosh.
Yan, sige. Walang kasasakyan, no?
I'm so sorry, guys. Is it here na? Is it
Oh!
Oh God.
here na? Oh my God. Ito na, ano? Ito na?
Eh, naka-racing na ata, Mami.
Ano ba yun, Dad?
Oh.
<laughs> Nagpanic ako, guys. Sorry na.
Okay, dito na kami. Ito na yung real, ano.
Go, can I go?
Real life.
Real left turn.
Left.
Okay, ito na siya. Sa mga kainan, guys.
Yan, McDonald's na siya, hindi na siya M doon, ha.
So, parang nagising ako nang nagising, guys. Hindi, wait lang. Ganun ko siya.
May mga cars.
Oo.
Dad.
Okay guys, dito kami sa McDonald's. Hindi na siya M daw na.
Ito ako dati nag-park.
Oh, ayan si Mami dito nagpark.
Dad, remember more friend
30 minutes.
Siyempre si Mami sa malayo.
Dad, Daddy,
Yeah, we're gonna nose in daw siya guys. So nose in. Ooh!
Daddy,
Ang laki niya, Daddy.
Oh, sablay, sablay, sablay.
Sablay.
Sablay, mami, sablay.
Seryoso ba to?
Oh, sablay, mami.
Dad,
Seryoso?
Where have we gone?
Daddy, Daddy,
Paano ko makikita kung sablay? Ay, oo, ang laki.
Ang laki, di ba?
Totoo ba? So, anong gagawin ko, Dad?
Ay, ikaw bahala, mami.
Dad, Daddy,
Kaya mo na yan.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Dad,
Wait, may tao.
Ayan na.
Parang naging newbie ako, guys.
Yan.
In fairness sa akin, te. May tao. Ayun na, meron na.
May tao. Ah, wala naman naglalakad so far.
Gosh, grabe, ang layo ko, guys. Sobra. Hindi ko alam kung...
Kaya inaayos ni mami. Yan. Marunong na si mami mag-ayong.
Oh, dati kasi hindi eh. Grabe, sobrang layo ng
Ayan.
Daddy,
inano ko. Grabe yun.
Ayan na.
Daddy, Dad,
Bulag lang, te.
Ayan.
Charot. Ayan na, bear.
Ayan. Mukhang ano na.
Sorry, guys.
Ayan. Pasok na guys. Ayan guys.
Dad,
Congrats.
Yes po.
ano yung friend ko doon na ba?
Yeah.
Okay, good.
<laughs> Love you.
Sa Florida.
No, ready na si Isla. Baba na. Oh, ready na, ready.
I'm scared.
Ayan, guys. Breakfast tayo, Ace.
I did you do that?
Ang nagyaya.
Ready yourself.
Steak, pancake.
Dad, wait.
Pareho kami ni Ace. Ito, steak. Tapos may onion on top.
Ako wala.
Sa kanya pwedeng tanggalin. Kay Atalia, hindi siya kakain.
American breakfast.
<laughs> Masyado.
Dad, pwede ako yung egg?
Oh, sige.
May egg and ano kay Daddy yan.
Okay tayo. Kita mo na.
Kain tayo, guys. Parang gusto ko to, Ace.
Yan, favorite natin yan.
<laughs> Mga tubig-tubig, guys.
Favorite logo.
Tubig-tubig, tubig-tubig.
Eh, sa ilapit mo yung ano mo, plate mo.
Saan yung tubig ko?
Ito, oh, yung my name. Kain tayo.
What
Hey.
I thought very play but very, very good.
Nawala na yung pagkain ko, guys. Where's my breakfast?
Hindi ko alam, natapon.
<laughs> Almost na.
Mom, was always a so and so 0% siya.
<laughs> Papataas sa 7 points.
Pero hindi ako bibilang ng toys lagi, ikaw lang. Hindi ikaw iPad.
Yeah.
Parehas lang kayo.
Ikaw buy toys always. Ako iPad.
Si Mami.
Ako mas madaming points.
Kain lang.
Kaya ano, iPad 0 points ka.
Wala akong katabi. Ayaw nila.
<laughs>
Huwag ka
And guys, andito na pala kami sa Stevenson Park. Tapos na kami sa McDonald's. Nagaya yung mga bata mag-park, guys. Ayan, guys. Taas ng puno. Rinig mo yung chirping of birds.
Wow. Ang puno.
<laughs> Eh, ano ibig ko sabihin doon?
<laughs> Secret.
Eh, pal.
Pinoy lang nakakaalam nun.
Talaga ba? O, tingnan nyo ha, dahan-dahan. Eh, si Atalia saka si Ace.
Ito ang playground. Wow. <laughs> Ang playground.
Ano yun?
<laughs> Mami, hindi ka updated sa ano, ma.
Hindi ka talaga <laughs> Hindi, hindi, hindi. Late ako eh.
Ano ba yan?
Hindi, siso yan. Oh, yung squirrel. Ayun lang. Oh, normal lang yung squirrel dito, guys.
Squirrel na gala.
Ayun, oh, guys. So, ayun. Ayun siya. Ayun, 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 ayun. Ayun, guys. So, ayan. Oh, normal lang yan dito. Na makakasalubong mo. Ganyan. Halika dito, Talia. Ayan. Papasikat siya. Tingin.
Dad!
Ato, nakikita kita. Tingin, tingin. Harap ka sa akin. Oh.
Galing naman.
Ako nag-exercise.
Okay. Ayan, harap ka dito.
Exercise ako.
O, go. Oh, galing ah.
Nang sobrang layo yan. <laughs> Wala ka doon.
<laughs>
Natatakot siya.
This is the monkey bars konti doon.
That's pang
Dad, gusto ko na mag-swing.
Team na daddy. Ang sarap ng hangin.
Oh, sarap naman.
Oo, lamig. Grabe.
Talia!
Sarap ng ano dito, guys.
Talia! Come.
Ng feeling na ano lang, chill lang.
Doon tayo doon.
Ayan, ang mga puno.
Ano ba gusto ba swing?
Grabe siya. <laughs> Ala talaga na. Guys, lakad-lakad.
Mami.
Ah! Anong gagawin? Papasikat? Tingnan natin siya. Papasikat siya. <laughs> Ito may mga pang small kids din sila. Ito. Yung doon, parang mas bigger kids yan, guys.
Mami, oh.
Oh, asa na? Asa na? Ay, ang galing. Ang galing ng monkey na yan, ah. Ay, ang galing ng monkey na yan, ah. Oh. Okay, one more.
Push.
For sure.
Ay. Uy. Uy.
Stop! Go away!
Uy daw. <laughs> Oh, wow!
<laughs> Yung alam mo.
Very good.
Masakit! Sakit!
Sakit saan? Sa arms?
Ganun talaga sa hands.
Ay, nag-grow yung hands din. Oo.
Oh, si Ace, si Ace.
Si Kuya Ace naman.
Oh, boom!
Wow. Ooh, easy peasy sa kanya yan.
I can't kasi hindi ako ano eh.
Nakapajama pa. Ay, wala na. Sumuko agad.
Easy peasy. Go here.
Ano?
Yun sila ano,
Mom, look!
Swing ka, swing.
basketball court. Ano na swimming pool nila, Daddy? Ah, doon.
Andun. Tennis court yan, tapos yung basketball court
Nandoon din. Nakikita niya yan.
Oh!
andun.
I'm coming!
Swimming pool.
Mom!
Ayan, basketball court.
Mom, hey, Papa! Mom!
Opo!
Whoa!
Wow! <laughs> Balance na balance, sir, ah.
Kaya nga eh. Ayan oh.
Balance na balance lang.
Galing ng spray, lakas ng spray.
<laughs>
<laughs> Kasi pag doon sa real season, hindi pwede.
Naglaro ang bata. Oo, talaga ba? Yan may spring eh.
Ah, dito pala.
Ooh.
Pag heavy, pag uneven yung mga ano, weights.
Mm. Sakit nga lang sa puwet niya. <laughs> Di ano, may pa-party ka pala.
Ah, ito ano, ito bagong gawa tong shed na to.
Oo nga, oh, halata eh.
Okay na pala, oh, ayan. Tapos dito may party kahapon.
Oo.
Oh, pwede siguro magpa-reserve dito.
Nandito pala sila kahapon, guys. Mm. Ayun yung office nila ata.
Family-family lang. No.
Daddy, ano nang ginigrill natin dyan?
Ano?
<laughs> May ihawan sila, guys.
Ay, ganda ng pang-grilling nila.
Nakakatawa. Oo, pag may mga party-party dito.
Naiwan nila.
Ah, hindi, dito siguro yan. Yan na.
No going back on.
Asa daw?
No pushing.
Gusto ni Ace mag-push sa mami niya. Nakikipag-bonding na si mami. Gusto ni Kuya Ace kasi na-miss ka ni Kuya Ace eh.
Tama-tama yung sapatos ko dito, eh,
Oo.
R.I.P. Mom.
sa puti.
R.I.P.
Oh, sa Talia, oh.
RIP daw sa akin, Dad. Sabi ng mga RIP daw ako.
Oh, no, RIP.
Ala, ay, ah.
No breaking. No breaking.
Oh! Oh!
Oh, sarap! Oh, naalala ko nung bata kami, meron sa bahay nito eh. Oh, nasa <laughs> ang lakas ni Ace. Ano? Ano? Daddy? Daddy?
Pupush ka?
Puso ko, ano sa trabaho?
Gila mami, insured naman eh. Carry lang.
Ay, wag, Daddy! Ay, ang lakas niya!
Eh, FMLA na lang mami.
Why? Oh my God! Daddy!
La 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 la. Tuwang-tuwa si mami. Sige pa Ace, huwag mo ihinto Ace.
I don't Tama na, Ace, please!
Hanggat walang dugo Ace, wag mo <laughs> ano hinto.
Ace, tama na!
O di ba sa Talia, oh, chill lang.
Ace, tama na!
Eh guys, yan, nagkagantihan na.
Gigil na gigil ako.
<laughs> Sige, hanggat di umiikot yan sa taas, pwede pa yan.
Nakakatakot. Huwag mo na isipin yung mga ano. Okay, very brave. Oh. Okay na, hindi na ako tutulak. Winner ako, eh. Ayan guys, nasa bahay kubo na tayo.
Ah, dito kami sa shed.
Ayan, habang naglalaro sila, mag-ano na lang tayo, mag-vlog tayo, Daddy.
Mm.
About, nag 2 years na kami dito sa ano, ayan na, parang hindi tayo matutuloy. <laughs> Parang, kamusta na kami after 2 years, yan.
Yeah.
Kasi ano, nung June 5, eksakto nag-ano na kami, anniversary namin dito na.
Ah, second year na namin.
Second year!
Ah, isang taon na lang, no?
Second year! Ayan, sobrang ano lang, no? Parang ang bilis lang din niya, guys. Parang kailan lang.
Yeah, totoo. Hindi mo mapapansin kasi trabaho, parang nakafocus ka sa present lagi.
Totoo, totoo. Kasi parang nabibisi rin kami sa mga bata at saka sa work.
Mm.
Work, bata. Tapos, ano, nag-enjoy kami sa mga kung ano kami dito. Yung napupuntahan kahit sabihin mo dito-dito lang.
Mm.
Parang ano kasi, presko, ano siya.
Oo naman. Mm. Paka peaceful nga dito pag nagbabiyahe ako tapos puro, puro color green yung nakikita ko.
Oo.
Mm.
Daddy!
Ayan. <laughs>
Daddy, sabi ko ako weak.
Ay, hindi totoo yun.
Okay, hindi. Sick lang. Ha.
Nag-aaway muna sila,
Oh,
Mm.
guys. Ayan.
Sige, sige, okay lang yung lang.
oh.
Ayan.
Nag-vlog lang kami.
Ayaw ko na play.
So,
Sige.
Squirrel.
Mm.
sorry sa mga, ano guys, sa mga interruptions.
Interruptions.
Yan. Pag may kids talaga yan.
Ah, ayan, pinapanood niya yung squirrel. Malapit lang kumakain kasi.
So, ayun. So, 2 years namin dito. Kamusta na, Daddy? Ayan, si Daddy.
Ayun, ano, mas maraming utang. <laughs> Joke lang.
Bukod doon.
<laughs> Ako ko doon, okay naman, tumataba, nag-gain weight. Kasi nga sa pagkain din siguro, ayun.
Oo nga, feeling. Ako rin, oh, tumataba.
Alam mo yun. Ewan ko ba kung, ewan ko, I don't know, kung sa stress ba o ako lang walang control. Siguro factors din ano, lahat.
Ako, gusto mo sagutin ko.
Paka. <chuckles> Hindi.
<laughs>
Kasi guys, ito kung ano, kung sa food lang, masasabi ko ha, kung ako tatanungin nyo. Mas gusto ko, hindi, oo, yung affordable, mas malapit yung price niya sa mga ano, sa nabibili sa Pinas na lalo sa panahon ngayon, balita ko, mahal yung sa ano, sa Pilipinas.
Affordable, no? Affordable. Mm.
Pero ang sa atin kasi sa Pilipinas, sasabihin ko, mayaman tayo talaga sa mga ano eh, sa mga, hindi sa mga masusustansya guys, parang na, yun yung mga namimiss ko.
Yabang. <laughs> Joke lang. <laughs>
So far, yung mga gulay, yung mga isda, ayun, mga isda talaga sobrang, ewan ko, miss na miss ko talaga guys. Yung mga isda dito, di fresh eh, mga frozen na eh, mga bangus na frozen sa Asian store.
Mga fresh. Mm. Mm. Dito lang to sa ano sa Tennessee sa amin ah. Kasi sa iba namang states na malapit sa dagat, eh marami namang fresh seafoods doon.
Balita namin, oo. Maraming fresh. Pero dito sa lugar namin, hindi siya.
Hindi. Oo, more on meat dito, meat products kasi parang nasa rainforest kami yung Tennessee kasi ganun kasi yung ano eh, parang setup niya, parang structure niya, oo, ganun siya.
Farm, oo, ganun siya. So, ayun naman, kamustahin naman natin sa work naman. Naka-adjust ka na ba?
Oo. Sila yung nag-a-adjust sa akin.
<chuckles>
<laughs> Joke lang. Eh, siguro nga ano, isang reason nga ba't ako ano, hindi nangangayayat kasi nga sa work, light siya, light.
Totoo. Bakit?
Sobrang light ng work namin.
And exercise, oo.
Hindi ko naman, oo, hindi ko naman sinabing ano, pero hindi siya katulad sa hospital na siguro yung iba talagang nakaka 10,000 steps, andun lang na ano yung goal nila nare-reach sa akin, hindi kasi. Parang maximum ko ata 4 hours. Pag 4 hours medyo busy na yun eh. Pero yung regular ko kasi talaga 2 to 3 hours tapos na ako mag-rounds eh.
Oo. Sa mga hindi pa nakakaalam guys, sa ano kami, sa long-term care facility kami guys, sa SNF, nursing home, oo, ganun kami guys.
Mm. Mm. Slash long term care. Oo.
So, meron kaming, may contract siya actually, siya kasi yung principal ano, na nag-apply.
Oo.
So, may 3 years, <chuckles> eto.
Oh, ikaw teacher ka lang. <laughs> Hindi, joke lang.
So, siya yung, may 3 year contract siya.
Oh, next year end of contract ko na. Oo.
So, ayun guys, malapit na, nakakalahati na.
Ah. Ah, yes.
Yes!
So siguro next year ako papayat guys, kakalakad sa ano, MS Ward.
Yes! Abangan nyo guys, abangan nyo.
Lipat tayo guys, lipat tayo. Pag may magandang offer, punta natin na iba na.
Ayun, syempre mga, yes, mga plans, mga future plans guys, syempre. And ayun nga, sa work, masasabi mong naka-adjust ka na. Sa routine, oo, routinary.
Oo. Medyo ano nga ako eh, kasi pagka iniwan mo siya, parang grabe yung work kasi natin, sobrang, isipin mo 2 to 3 hours lang tayo talagang nag-ano, yung sub-sub, yung busy-busy, yun lang yung busy eh.
Pagpasok mo, oo. Magbibigay ng meds, ganun.
Pagkatapos mo mag-rounds talaga, totally, sa susunod na gabi na kayo, ano, sa susunod na, kasi ano, bakit, <laughs> yun.
Bakit? Bakit ganun ka? Ba't parang ako hirap na hirap? Charot! <laughs> Iba ka kasi mag-work.
Tapos ano, tapos, pag nag-work ako sa hospital, iniisip ko baka mas busy, gano'n. Pero in-expect ko naman kasi hospital naman yun.
Oo.
Anything happens naman, gano'n. At saka in-expect mo talaga. Pero, ang iniisip ko na lang, andun lahat ng gamot, andun lahat ng ano, equipments.
Oo. Pag nagka-emergency kasi dito, ano eh, matotoxic ka, oo.
Mm. Ang hassle, oh. <laughs> Kasi maghahanap ka pa ng mga ano, asan yung concentrator, asan na?
Sent out. Walang gamit. Yeah, that's true.
<laughs> Oo. Tapos di mo naman araw-araw ginagawa. So parang ano, Parang maglalag ka muna saglit.
Nangangapa ka.
Pero alam mo naman na ano, yun nga lang kasi pag talaga kahit gaano mo siya ano, na alam, talagang pag di mo siya na-practice, talagang mawawala talaga eh.
Yes, yung skills mo, oo, hindi ganun ka na ano, nagagamit as a nurse, masasabi namin ganun, no?
Mawawala ka sa routine. Yun, yung sa routine lang, routine.
Yes.
No?
But syempre, yun yung gusto naming maano, as yun nga, yung mga future plan natin, hindi naman laging dyan tayo, syempre.
Yeah.
So, yun yung looking forward kami, guys. So, tapos na sa work, about sa 2 years natin dito, ayun.
Sa 2 years, so far so good.
Ano ba masasabi mo?
Mas maganda talaga pag dalawa yung nag-work.
Yeah, totoo, guys.
Oo.
Yung mga syempre gusto mong kainin, yung mga gusto mong kahit papano na mabili, oo, ma-afford mo siya.
Oo. Nakakapagtabi ka, gano'n, no? Nakapagpadala ka sa Pilipinas, gano'n.
Yes.
Pero ayun nga,
Nakakapagbakasyon din, di ba? Ganun.
na bakasyon sa States, hindi sa Pilipinas. Kasi medyo ano eh, medyo pricey kasi yung ano talaga pagka umuwi ka ng Pilipinas sa apat kayo.
Oo, hindi pa kami na
Oo, kasi ang kailangan yan, ano eh, may allowance ka talaga. May, kunyari magbabakasyon ka sa Pinas, dapat may pamasahe ka. Tapos yung bills dito, kaya mong bayaran nang hindi ka nagwo-work.
tumatakbo pa, yeah. Yun yung mga factor.
Tapos wala ka ring income habang nasa Pilipinas ka.
True.
Tapos yung ano pa, pamasahe tsaka panggastos mo pa papunta sa Pilipinas.
Yeah, syempre.
Ayun. Kaya medyo mahirap. Kaya dito-dito lang muna sa mga ano, out of state lang muna. Ayun.
Pero paano nag-e-enjoy din namin. Nag-work, nag-e-enjoy, guys.
Oo.
Yun yung importante. Huwag nyo rin i-burn out yung sarili nyo.
Mm.
Kahit paano, give time na mag-unwind, ganyan.
Eh, Oo. Tapos buti na nga lang ano eh, enjoy na enjoy yung mga bata sa beach. Buti na lang nasa 6 to 7 hours lang din yung biyahe natin, no. May beach na agad. Mm. Yun lang naman yung focus namin. Ina-enjoy lang na, hinahayaan lang namin sila mag-enjoy kasi pagka ano, puro kami yung mga iba't ibang lugar na lakad-lakad. No, tatamarin to mga to. Tamad to maglakad to.
Kaya hindi kami daw nag-New York, sabi niya.
Kaya hindi kami masyadong nag out of state na ano.
Gusto ko mag-New York eh. Napang city, oo.
More on Pan City. Siguro next time na lang pag lumaki sila, gano'n pagka na, di pa kasi nila na-appreciate eh.
True.
Ayun.
So, ayun guys. Sa mga tao naman, Daddy, ano masasabi mo sa mga tao dito?
Sa mga tao, mas racist po kami. De joke lang.
<laughs> Tayo, kami pa pala yung racist eh, no?
<laughs> Mas chismosa, chismosa kami kasi eh. Pero ano, mga tao dito, so far so good naman.
Ano masabi mo?
Wala man ako na-encounter na ano.
Ewan ko, ako.
Okay naman sila sa akin.
Sa'yo,
Oo, okay naman ako sa kanila din. Tapos pag nag-aano sila, hinayaan ko lang. Pero wala namang issue kasi, wala namang ano eh.
Oh, sige. O siguro sa tingin ko kasi lalaki ka. Pag lalaki kasi guys, more on syempre sila parang hindi big deal sa kanila.
Lalaki yun, walang.
Tayo mga babae kasi kami yung mas mapansinin masasabi ko.
Mm,
Pero dito sa lugar natin, masasabi ko meron at meron din, may nafe-feel ko rin, pero ano, konti lang. May mga taong ano, hindi, mararamdaman mo kung ano kanila trip o hindi.
mm, mm,
Starting sa work, mararamdaman mo din naman yun. Hindi lahat naman talaga gusto ka, pero ano, Di ko alam, nakakapalan ko na lang din talaga guys ang mukha eh. Kasi parang hindi naman ako pumunta doon para <laughs> ano, para sa kanila.
Kasi ganun kasi yung itsura mo, mami.
Hindi, siguro din may arrive talaga ako guys na parang maldita ako at saka ano, masungit ako. Yun yung first impression ng iba.
Tapos lagi ka pa nakamas, di ba? Kaya di nila alam kung nakangiti ka nakasimangot.
<laughs> Siyempre na, protection din para hindi madali mahawa ng mga ano-ano.
Ayun.
And ayun, meron din.
Pero sa kung mga outside na ano, outside sa facility tulad ng mga tao sa ibang lugar, sa paligid, sa mga ano, parang mas ano sila dito, polite.
Paligid. Oo, mabatiin. Paglabas lang ng bahay, kakaway sila.
Batiin sila. Kahit din sa mga super, ano, sa mga sports center, mga ganun, lahat ng mga tindahan dito, i-entertain ka nila kung ano yung hanapin mo.
Walmart.
Ikaw na lang mahihiya.
Oo.
Kasi English na naman eh.
<laughs> Oo, yun nga.
<laughs> What are you looking for?
Sa language, naka-ano ka na, naka-adjust ka na sa mga ano, ganyan.
<laughs> Sila ba? Tanong ko, nakapag-adjust.
Sa mga ano,
<laughs> Sila nga di pa nakapag-adjust sa language.
<laughs> airport.
<laughs> Iniisip ko na lang ba't sila nagkakaintindihan tapos pag kami hindi.
Hindi nga. Hindi, sa tingin mo.
So far so good. Naiintindihan naman nila ako.
Oh, mga keywords na lang din.
Okay naman. Nasasanay din sila sa ano natin, Filipino accent.
Sila pa talaga yung nag-adjust guys.
<laughs>
Sila nakakatawa to. Ayun. And ayun guys, sa mga papunta dyan guys, huwag kayong mawala ng pag-asa. I-ano nyo lang yan. I-push nyo yan kasi pagdating nyo dito guys, masasabi nyo worth it lahat ng mga ano, lahat ng mga pinagpapaguran nyo dyan, lahat ng mga process na pinagdadaanan nyo, it's all worth it guys.
Ito.
So yan, kapit lang. And ayun, dito na namin natapusin yung vlog namin kasi medyo mahaba na guys.
No, baka makatulog na kayo guys.
Oo.
Salamat sa <laughs> yung mga umabot dito. Thank you. Thank you.
Thank you guys sa pakikinig and sa pag-watch ng mga video namin guys. Na-appreciate namin lahat yun. So, comment down below.
And comment down below kung ano pa yung gusto pag-usapan, ganun. Kung meron ba kaming pwedeng i-share sa inyo, why not, diba?
Thank you. Yes, mga questions and all. Thank you guys again. Hanggang next video.
So, wag lang personal.
<laughs>
<laughs>